Sa Davao, ilang residenteng nakatira malapit sa dagat ang nawalan po ng bahay matapos salpukin ng malalaking alon. Ang buong detalye sa ulat ni Regine Lanuza ng P T V Davao.
Sirang plywood at putol-putol na mga haligi ang natira sa bahay ni Mang Sulpicio na residente ng Purok Amasya, Governor Vicente Duterte, Agdao, Davao City. Ito'y matapos tamaan ng malalakas at malalaking alon kagabi. Ang mga gamit sa kanyang bahay, palutang-lutang na sa dagat. Wala din siyang naisalbang gamit, kahit tsinelas. Kaya nakapaa na lang siya.
Naman ko'y kuan pag umangkon nga ni ni bunlot sa kuha kay natulog naman ko. Oh, gibunlot ko nag nag nag-ana naman ang balay to sa kuan di. Unto gawas mi dire. Oh.
Base sa isinagawang monitoring ng Barangay Governor Vicente Duterte, maliban sa bahay ni Sulpicio, may apat na bahay pa ang nasira dahil sa lakas ng alon. May apat ding partially damaged.
As far uh, gi-advise na gini sila sa amo ang ato ang kapitan nga katong mga dulagyo na kaayo sa mga kuan nga pwede dili na sila magbalay, pero di man gud makuan kay mo force gyud sila magtukod og balay o manang nahitabo ang katong naduol sa dagat nga medyo lalom-lalom na mao gyud medyo mo ito na affected gyud nga may na kuan nga balay na, na to collapse.
Samantala, dito naman sa Purok Dos, Punta Dumalag, Matina, Aplaya, Davao City, kanya-kanyang panday ng bahay ang mga residenteng nakatira sa gilid ng dagat, matapos makaranas din ng sunod-sunod na malalakas na alon. Pero si Mang Daniel, wala nang mapakinabangan sa kanyang bahay na sinira ng malalakas na alon noong Sabado ng gabi. Laking pasasalamat naman niya dahil agad niyang nailikas ang kanyang pamilya.
Na, nakabalhin mi daan kay kabalo mga dagko na gyud kay balod.
Pinuntahan naman kaagad ng barangay ang mga naapektuhan at sa kanilang monitoring, nasa limang bahay ang nasira. Pero dalawa rito ang hindi na tinitirhan. Nasa limang pamilya rin ang apektado. Nagsagawa na ng validation ng City Social Welfare and Development Office upang mabigyan ng ayuda ang mga apektadong pamilya.
Kung unsa man ang mga order nato sa uh, sa barangay disaster no nga kung nga evacuate mo evacuate ta kay naman tay mga evacuation center no.
Maliban sa mga residente, nagbigay din ng babala ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga naliligo sa dagat. Lalo pat ang iba ay sinamantala ang malalaking alon upang makapag-surfing.
Sa ato ang mga ano sa ato ang mga beach goers is uh, magamping ta no, uh, magamping din uh, tanaw nato ang uh, kining uh, kondisyon sa ato ang coastlines. Kung dagko kay ang uh, mga balod o kadagatan ay sa dili ta mo uh, mga ligo.
Inaasahan ng mga otoridad na patuloy na makakaranas ng malalaki at malalakas na alon ang lungsod dahil sa sama ng panahon na nararanasan ng bansa. Mula sa P T V Davao, Regine Lanuza para sa Bayan.